Ang pagkaalam namin dyan sa strike na yan, yung pinaglalaban namin, dagdag sahod lang at dagdag trabaho.
Yun lang, hindi yung para sa lupa.
Yung tawag nila, iba na. Lupa na ang pinaglalaban nila. Ay kami, nagwerta na.
Alam nyo, yung trabaho namin dito dati, masaya, maganda. Pagka payday, nasa ano na kami noon, nasa doon sa opisina, kumukuha ng sahod. Tapos, nakapaligo na kami, taga ng blooming kung tignan. Tapos, kukuha ng sahod, masaya.
Nung bukas pa yung Hacienda Luisita, ang number one dito, yung ospital. Pag nagkasakit kami, kahit wala kaming pera, pwede kaming papacheck up. Pag na-confine kami, anak, makakakuha pa kami ng Medicare, walang bayad dyan. Walang bayad.
Lahat ng pribilehiyo binibigay na eh. Biro mo tuwing Sabado, merong allowance yung mga bata.
Yung anak ko nga, nahinto sa pag-aaral. College na yun ha. Second year college sa education. Nahinto nung buhat nung nagka-strike.
Ngayon, wala. Wala na kaming benefit na nakukuha. Lahat na, ano, nasasaktan kami pag alam mo na walang allowance yung anak mo, ne. Oh, mahirap.
Nagtatrabaho pa kami noon. Tapos nung meron nang nando sa picket line, niyayaya yung mga tao.
Isa rin akong nag-strike doon eh, nalinglang kako. Nalinglang kami doon dahil nga doon sa paniniwalang makakaliwa. Yun nga ang pinangako nila sa amin. Ang kaalaman kasi namin doon, kaya kami nag-strike, ang hinihingi namin, dagdag sahod, dagdag trabaho. Hanggang doon sa mahuwi kami doon sa lupa. Pero hindi yun ang punto ng strike namin.
Mahigit na isang buwan, nasa ground rules pa lang kami, hindi kami natatapos. Eh tapos biglang nagkuwan nga, strike.
Tapos yung presidente namin nung nagkagera na doon, umalis na siya, iniwan na kami. Si Rene Galang.
Yung mga ibang pumupunta doon sa strike, hindi na taga-asyenda eh. Alam na alam naman nila yung mga kababaryo nila, di ba? Kasi nakikita nila ibang mukha.
Ay yung pala, iba na. Napasukan na kami ng mga ibang kung ano yung pumasok sa amin.
Dito pumasok nun si Sator.
Pumasok po siya, nakita niyo po siya.
Oo, saka si Teddy Casino. Casino.
Ang ano bang tulong na maibibigay nila? Ano bang alam ba nila yung kwan namin, katayuan namin dito sa asyenda? Ba't humihingi ba kami ng tulong sa kanila? Hindi naman ah. Ba't nila kami tutulungan?
Kung suporta yung mga yan, dapat ang mga tao, hindi sila naghihirap. Dapat suportahan nila yung naghihirap na alam nilang nag-strike dito na walang hanap buhay. Ay yun eh, sila ang nagtatamasa eh.
Kumita sila ng mga 11 million. Yung tinatayuan namin noon na pulbo. May kumita sila ng ganong kalaking halaga. Tapos, nung tanungin namin kung saan napunta yung perang kinita doon sa tubo, sabi nila yung 6 million, Binigay kay Satur Ocampo bilang bayad doon sa suporta ni Satur doon sa welga. Tapos yung natira doon, yun nga, pinamahagi sa mga tao na tigpa 500. Meron pang hindi nabigyan, tulad ko, hindi naman ako nabigyan. Dahil nga doon sa, hindi siguro ako sumusunod sa kanila. Hindi, marami kami hindi binigyan.
Samantala, si Aquino naman ang hinamon ng Student Council ng UP na ipamigay na ang Hacienda Luisita kung talagang may simpatya siya sa mga magsasaka.
Pag ibibigay na nila yung lupa, wala kaming pera ba, ganun. Eh di isasangla namin sa mga may pera. Eh di back to zero uli.
Yung land distribution, lalo kami sing mahihirapan dyan eh. Dahil unang-una, wala kaming kapital. Siyempre, anong gagawin namin?
Magbabayad ka pa ng tax. O kung wala ka pang puhunan sa lupa mo, paano? Wala naman irrigation ano dito. Di pagagawa ka pang ganun.
Pag binigay niya sa akin yung lupa, pag talagang bibigay niya yung lupa, yung hati ko, ibebenta ko rin sa kanila. Kasi hindi ako marunong mag-ano ng lupa.
Kung ako si Noynoy, kung ako makakausap niya, ibalik nila yung dati. Kahit hindi na ipamigay muna yung lupa.
Ang gusto kong maibalik yung trabaho.
Nababasa ko yung saka na rinig sa TV, nakikita, hindi totoo yun yung sinasabi nila.
Magpahinga na sila. Mind their own business. Huwag yung sa amin, yung ginugulo nila kami.